Sino bang nawalan dito?
Cellphone ko! Bago kong
Ano po nawala sa inyo? Ano? Kayo!
Ano ba?
Sir Jack, Miss Rose, anong nangyayari dito?
Eh, kasi excited kami mag-asawa na ibalita sa kanila na nakita na tong singsing ko. Tapos...
Tapos, bigla na lang namin nalaman na may nawawalan sa mga guests.
Nawawala ng mga gamit? Ano ang mga gamit yung mga nawawala? Okay, sige. Tahimik lang po. Kalma lang po ang lahat. Sa mga hindi po nakakaalam, mga pulis po kami ng girlfriend ko si Bobby. Ako po si Lieutenant Antonio Conde. Ito naman ang partner ko, si Master Sergeant Enriquez. Kuya Tinoy, mabuti pa eh, secure natin yung area. Huwag tayo magpapalabas hanggat hindi natin nare-resolve to.
Opo, sir. Sige po.
Mas mabuti pa ho, dito lang ho muna kayo sa loob habang iniimbestigahan pa namin to.
At kung meron kayong impormasyon na nalalaman na sa tingin niyo makakatulong dito sa kasong to, lapitan niyo lang ho kami.
Sir, itatawag ko lang to kay Chief.
Sige, may kakausapin lang ako.
Ay, Doc.
Good afternoon.
Lieutenant Garcia.
Lieutenant Dizon.
Doc, anong balita kay John Doe, Jane Doe?
Their faces were caved in by a blunt object. Fingers burned, probably post-mortem.
Pero, Doc, may chance pa bang ma-identify sila?
Actually, yun yung mahirap eh. Pero may nakita kaming fractured dental plate na enough para maging comparison sa ibang dental records. At kapag nagkaroon ng match, malalaman natin kung sino sila.
Excuse me, sir. Pwede ba kayo makausap ng asawa niyo sa labas sandali?
Bakit po?
May mga itatanong lang ako kami.
Suspect po ba kami?
Wait.
Wala pong
Gusto lang nila tayo kausapin.
Huwag kang mag-alala, love. Malinis na naman konsensya natin eh.
Oo nga, tsaka hindi naman tayo kumuha ng gamit nila eh. At nabalik na natin yung singsing. Diba?